Timplahan natin muna to, guys. Itong na egg. Para maglasa siya, guys. Ayan. Para malasa siya. Ayan, guys. Tapos lalagyan natin ng magic. Ayan, guys. Ayan. Yan siya natin ng magic. Kunti lang, guys, ilalagay. Eskwela ka unsa ha? Ha? Unsa?
May tarong daw.
Bisan pag may tarong kay naikuha na ba na pirmahanan ha? Nak, ibabawi na ko ng cellphone nimo. Pakunta na.
Morga kon mo na
Oh. Bahala na basta makapresent ka dito. So, ayan guys, maglagay na tayo ng dilis. Ano to, guys? Paksiw to, guys, ha. Pinaksiw ko muna siya para malasa siya, guys. Paksiw to na dilis, guys. So ngayon, lagyan natin siya ng egg. Ayan. Nilagyan ko siya ng egg, guys. Ayan. Tapos ito. Ayan. Cornstarch, guys. Ay, ano to, guys? Anong tawag sa inyo to, guys? Ayan. Ayan, guys. Tapos, ganituhin natin siya. Para maano siya, guys. Para siya, ano, para siya, lagyan natin ng konti. Para siya malapot siya, guys. Para siya maano siya. Nakita, eh, kuha sa itong kawali na, eh, takang. Itakang ba? Yan guys, malapot na siya, guys. Ayan. Para siya ano. Sige, inak. Sarap guys, yung ano.
Mao na tayo pan ma? Ma?
So, ayun guys, ito ng ano. Ayun guys, ano na ako guys na saka ito. So, ayun guys. Asan naman ito? Ah. Ayan guys, ano na natin, babalik rin na natin guys. So, ayan guys, iba. So, huwag na natin siya babrownin guys. Ito na gagawin natin guys. Ayan. Ayan. See? Ay. Init masyado. Ayan. Kunin na natin siya. Ayan. Oops. Ayan. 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 Ayan guys. Ayan guys, kahit ano lang siya guys. Ayan, ano talaga siya guys, didikit. So, kukunin na natin guys, yan. Ito yung dilis guys, niluto. Nilagyan natin guys ng egg at saka cornstarch. Ayan. Yan guys. Ito naman yung paksiw guys. Ayan. Ay! Ito yung paksiw guys. Ayan. Paksiw. Ito yung niluto ko na dilis guys. Ayan. Ayan. Ito yung ulam namin, tanghalian guys. Ayan. Ayan.
Ayan guys, yung niluto ko na torta na dilis. Torta to guys. Sa amin to. Ayan. So ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko, babo. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe.